Gumamela celis, isang pangkalahatang agimat o gamit. Nais mo bang malaman ang bisa ng agimat at gamit na ito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang natatanging kapangyarihan, bisa at pinagmulan ng Gumamela celis. Bakit nga ba ito sinasabing isang mabisang bagay ng mga antingero? Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Gumamela celis. Narinig mo na ba ang salitang ito? Ang Gumamela celis ay isang uri ng bunga ng kahoy na kadalasang matatagpuan sa mga kabundukan sa gawing Kabisayaan. Gumamela celis o Celestial Hibiscus, isang mahiwagang bulaklak na nagmula pangaraw sa mga mahiwagang mitolohiya ng mga anting-anting. Ang mga agimat gaya ng Gumamela celis ay bahagi na rin ng paniniwalang pangrelihiyon. Nabanggit din sa banal na kasulatan na bago pa man likhain ng Diyos ang sanglibutan, naisip niya na kung sakaling lilikha siya ng mga bagay-bagay ay kailangan niya ng kasangguni. Ang Gumamela celis na kumakatawan sa limang titik o letra na Maria o Miriam sa lingwaheng Syrian, na ang ibig sabihin ay kataas-taasan. Kaya naman ang Gumamela celis ay pinaniniwalaang isang makapangyarihang salita o bagay na kumakatawan sa M bilang Maris, A bilang Amantissimo, R. Rexum, I. Imperator, at A bilang Altissima. Limang letra na gaya ng bulaklak na mayroong limang talulot o petals. Ito na nga ang Gumamela celis o bulaklak ng langit at lupa. Kaya naman dito sa atin sa Pilipinas, partikular na nga sa Mount Banahaw, ang Gumamela celis ay pinaniniwalaang isang epektibong pampaswerte o money magnet, isang mabisang panghatak ng swerte o pera kung gagamitin mo sa pagninegosyo. Pinaniniwalaan din na anumang hiling mo ng pag-asenso sa buhay ay matutupad sa tulong ng Gumamela celis. Mainam din itong pangontra sa mga tao na mayroong masamang tangka o balak sa iyo.
Mayroong isang natatanging kwento dito sa atin sa Pilipinas na nauugnay nga sa Gumamela celis. Sa isang liblib na kabundukan di umano na bahagi ng Sultan Kudarat, na tanging pangangaso ang ikinabubuhay, ay mayroon daw silang natuklasan. Habang sila ay nanghuhuli ng mga baboy ramo o ligaw na baboy, nagtatakang hindi raw ito tinatablan ng pana o sibatman. Kaya nakaisip sila ng ibang pamamaraan gamit ang bitag o trap sa Ingles. At nang kakatay na nila ang baboy na kanilang nahuli, ay nakakuha sila ng mga bunga sa tiyan nito. Kaya simula nga noon ay ginawa na nilang kwintas ang mga bungang ito, sa paniniwalang ito ay isang mabisang gamit at proteksyon. At ito na nga ang bunga ng Gumamela celis. Isang bunga na kapag natuyo ay animo isang bulaklak na mayroong limang petals o talulot. Ang Gumamela celis din ay ibinebenta sa ibang bahagi ng Asya na ginagamit naman bilang pang-asim sa mga lutuin at mabisang gamot sa ilang karamdaman. Ang bungang ito ay mula nga sa puno ng dao o Dracontomelon tree na karaniwang tumutubo sa mga isla dito sa atin sa Asya, gaya na nga ng Pilipinas. Isang puno na tumataas hanggang isang daan at apatnapu't walong talampakan. Ang Gumamela celis ay naihahalin tulad rin sa Rudraksha beads na karaniwang ginagamit ng mga Hindu sa relihiyong Hinduismo. Kaya ang Gumamela celis ay isang mainam na gamit pang proteksyon, pangpaamo at pangpaswerte. Nais mo rin ba magkaroon nito? Ito ay kadalasang mabibili online, subalit kung mayroon kang kakilala mula sa probinsya, ay magpahanap ka na lamang. Subalit lagi pa ring tatandaan na ang pananampalataya pa rin sa may kapal ang isang matibay na pananggalang. Hello, what's up? Your best here. Sadyang nababalot ng napakaraming hiwaga ang ating mundo, lalo na nga ang mga kagubatan, sapagkat mayroon palang isang uri ng puno o halaman na nagtataglay ng napakaraming bisa at natatanging galing. Ang kahoy ng tagupaypay. Iyan ang ating pag-uusapan.
Maging noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay gumagamit na rin ng mga agimat at mga natatanging bagay o mutya buhat sa kalikasan, sapagkat ang ating kapaligiran ay napapalibutan ng iba't ibang enerhiya at mga galing. Kaya kahit ang mga likas na bagay ay maaaring magbunga o magbigay ng mga mutya, bertud at mga pangontra. Narinig mo na ba ang kahoy na tagupaypay o tinatawag ring galamay amo o lucky hand root? Ang halamang ito ay madalas makita at matagpuan sa mga liblib na bulubundukin dito sa Pilipinas, partikular na nga sa mga kalupaan na pinaninirahan ng mga katutubong ita. Ano-ano nga ba ang gamit at bisa ng kahoy na ito? Na animoy mga galamay o daliri. Ayon sa mga matatandang antingero, ito ay isang mabisang gamit na panggayuma o iyong papaibigin mo ang iyong natitipuhan. Mainam din ito sa panghalina at pang-akit sa customer kung ito naman ay gagamitin mo sa pagninegosyo. Mainam din itong pampaamo o pampabait sa inyong mga masungit at matigas na mga amo. At higit sa lahat ay mainam din palang magbigay at magdala ng swerte sa inyong mga tahanan. Maaari itong ilagay sa isang mumunting sisidlan o bote na may langis o lana bilang sangkap. Pwede rin itong samahan ng iba't ibang mga halamang gamot o gamit gaya ng bulaklak ng kawayan, tanglad, buhok ng duwende at iba pang mutya at pampaswerte buhat rin sa kalikasan. O di kaya naman ay ibalot sa pulang tela at ilagay sa bulsa o sa loob ng inyong bag. Mainam din itong ilagay o isangkap sa pagbuo ng medalyon na gamit ang bao na walang mata. Kung ito naman ay gagamitin sa pagninegosyo, mainam na ipwesto o ilagay sa mga cash box o lagayan ng pera upang mag-akit pa ng swerte. E papaano naman kung gagamitin mo ito bilang pampaamo o panggayuma? Batid ko na isa ito sa nais mong mabatid at malaman. Ilagay lamang ang kahoy na ito na tagupaypay sa bote o lagayan ng kulon o pabango at saka gamitin o i-spray ito sa inyong katawan kung lalapit ka sa iyong natitipuhan o napupusuan, at upang ikaw ay maging kaakit-akit sa kanyang paningin. Kapag ka minsan ay maaari mo rin itong samahan ng mga piraso ng papel na mayroong nakasulat na orasyon upang mas maging mabisa pa. Ayon sa mga nagtatanga nito, umiinit daw di umano ang bote o sisidlan nito sa oras ng pagdidibosyon o kung ikaw ay nasa mga hindi inaasahang sitwasyon.
Ikaw, nais mo rin ba magkaroon nito? O baka naman meron ka na? Share mo naman ang iyong personal na karanasan sa paggamit mo ng kahoy ng tagupaypay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.